Ay guys, nandito kami ngayon sa ano, sa Quezon City. <laughs>
Yung nga yung bansa natin, kulang pa ipasok doon sa bato namin.
Anong paliwanag mo ng bato?
Mga bato.
Baka mamaya iba yung bato ng ano nila.
Ang bato sa amin doon, parang bato.
Tumingin ka naman, ano yung bato? Ito mga to, mga virgin. Ito virgin talaga to. Ito virgin. Mga virgin.
Oo.
Ito, wala na, maluwag na to eh. <laughs> Nagsawaan na.
Also.
Kailang ano ka na?
Ultra.
Kailang okay ka na?
Abo.
Okay.
Magsabi ka ng ano kasi, papainumin kita ng
Ayaw ko nun, sama nun.
ito, kumakain ka ng pepe?
Hindi ako kumakain, masama yan.
Kumakain ka ng pepe?
Ang masama kung kumakain siya ng titi.
Ikaw, kumakain ka ng poke. Ha?
Yan ang vlogger.
Okay guys. Tanungin lang natin sila kung gaano pa, kung paano sila kumain ng poke, ano ba itsura ng mukha nila. Paano sila dumila.
Yeah.
Ah?
<laughs> Ano naman? Humihigop pa eh.
Masabaw pa to.
Para si Nonoy ba?
Ginagawang sabaw.
Ayusin natin pag-edit para ano, makita lang ano, pasa ko sa inyo bago i-upload ko. Ano lang to eh. Dapat may ano kayo, punta tayo dun sa anong video kayo. Mag-ano tayo. Bigyan ko lang kayo pang ano, pang bilang Alfonso.
Mas maganda yung Alfonso.
Ito talaga si Randy. Dati pa tong ano, maluwag na.
Tagal na.
Nung umuwi na, lalo lumuwag. Yung poke. Eh! Pero di siya talaga ng gano'n kasi na ano yun, kinakat ko lang yun. Uy, si Barney Reverse dun. Isa pa oh. Wala na.
Isang kabayo. Ano yung mga damo na yan?
Maliligo pa ako.
Magkano mabili mo dun boy? Kasi yan. Oh, hindi wala. Sa kanya, hindi niya. Tingnan mo.
27?
Ultra yun. Grabe naman yan.
Meron.
January pa ako bibili. Grabe naman kamera yan, kuya.
Ano?
Hindi na.
Tanggal mo yung
Sa akin, sa kanya hindi.
Ha?
Ultra yan lang ah.
Ha?
The higher the presyo, the higher the price.
Ay, English ah.
Pero kasi ito yun.
Madilim na. Madilim na sa anak ko eh. Oo.
Yan yung mga kupal.
Ay.
So yun si Boy Tigas.
Tigas na.
Guys, titi.
Si Tigasin. <laughs>
Ito naman si ano.
Ultimo nakatulog pa, nagpapatigas pa.
Ay!
Oh.
Siyempre. Ano gagawin?
<laughs>
Na, hindi pa nakainom guys. Oh, nakainom din. Naaminin niya lahat.
Ano?
Oh, kung pumatay kay Magellan.
Tama mo na. <laughs> Sinong pumatay ka?